Morning po mga ka-cravings. Magandang araw po sa inyo. Nandito po ako ngayon sa Claro M. Recto, Manila. Bisitahin ko po ang tenant ng aking anak. Dito po ako sa Vista Recto, Manila. Dito po ako sa Vista Recto, Manila para bisitahin ang mga tenant ng aking anak. Ika mga ka-cravings, pasok na tayo. Morning. Ito na po, nakuha na namin ng permit. Yan. Kuha na namin ng permit, Peng. Sakay na kami ng elevator. Mga ka-cravings, dito po ito sa Claro M. Recto, Manila. Maganda po dito sa Vista Recto mga ka-cravings kasi malapit lang sa U E, sa F E U, sa N T C, marami pong school dito. Na po tayo sa ground floor. Ayan. Tayo sa ground floor. Yan ang mga gamit ko. Yan. Iakyat namin. Po tayo sa office ng Vista Recto. James, ayan ang anak ko.
Okay na po kayo, ma'am?
Overlooking po tayo mga ka-cravings. Ayan, malapit po ito sa P S B E, F E U, San Sebastian, N T C, T I P. Malapit ito. Kanto po ito ng Morayta Recto. Maganda po dito mga ka-cravings sa Vista Recto. Meron ditong, ah, study room, may swimming pool, may ano, gym. Marami po dito. Kung gusto nyo magpa-party, meron din po dito. twenty-nine floor kami. Dito kami sa Claro M. Recto, Manila. Ay, punta lang kami sa ito, dito kami. Yan. Diyan, diyan kami sa Vista Recto. Dito kami sa Claro M. Recto. Mga ka-craving, samahan niyo. Punta lang kami sa Vista para kumain. Galing kami Vista Recto.
Ito. Punta kami sa Isetann. Oh, yung Vista Recto, kanto po yun ng Morayta. Malapit lang po sa F E U, U P. Maraming school dito. E C, P S D E. Ito po mga kapatid. Dagdag po namin kayo. Bye. Hey! Po tayo sa Isetann Recto. Kakain lang tayo mga kakribings. Gutom na. Doon Central Market. Ayan. Doon, doon naman simbahan ng Quiapo. Basta noong araw mga kakribings, dito ako naglalako ng palitaw, Carioca, Biko. Magsisimula ako ng one, makakauwi ako ng five, minsan six, ganon. Pag uwi ko, may, may ulam na. Dito po tayo sa ground floor ng Isetann. Mga kakribings, hanap lang tayo ng inasal. Yun, inasal. Only rice. Tapos na tayong kumain, mga kakribings. Ikot-ikot muna ako rito, mga kakribings. Habang nag-aantay ako sa kanila. Dito ito sa may Isetann, baba ng Isetann Recto. Ikot lang. Marami pala dito. Uwi na tayo, mga kakribings. Tapos na ang bisita. Pababa na tayo. Bye-bye, mga kakribings. Uwi na kami. Babalik na kami ng Montalban. See you next vlog. God bless.